So ito pala ngayon yung aking mga laruan na mga bagong gawa. So yan yung aking 8mm steel ball, yung bala. Yan po siya. Seahorse bat. Yan po, bolt action na rin po siya, bolt action. So ayan, may pintura na. Kasi ito din po yung ano niya, yung isang seahorse bat din po. Kulang na lang ng pintura yung kanyang ano, yung body, yung kanyang tangke. Lahat po pala yan, dernature type kasi hindi po ako gumagamit ng butane. Gawa ng makonsumo sa butane, tsaka mas malakas yung dernature kung ikukumpara ko sa ano, butane. Tapos ito po yung ano, aking foot pump na airgun. Yan po siya, foot pump na airgun. So yan po. Tapos ito yung isa kong 8mm steel ball din yung bala. So yan po. Yan. Tapos ito yung aking personal na gamit pang tiksay po yan. Oh. Yan. So bali ang laruan ko po ngayon ay nasa 5. 5 piraso. So yan po sila lahat. Oh. Dalawang pangtiksay, dalawang 8mm steel ball, tsaka isang airgun. Airgun pellet din yung bala niya. Yan oh. So yan. Spot na lang yung kulang, or yung pangaantingan.